Mm.
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sobrang heaven sa dami ng mga desserts. Yung tipong titignan mo pa lang eh maglalaway ka na talaga. Mabibilib ka pa dahil magwa one year pa lang sila may tatlong branches na.
Dahil
Dahil bukod sa napaka-affordable lang eh sobrang sasarap pa. Ito ang Doña Desserts Blumentritt Branch na pagpasok ko pa lang dito sobrang nagustuhan ko na agad dahil sa dami ng pink na kulay.
maliit
Maliit lang yung store nila pero very instagrammable naman lalo na tong side na to. Actually guys, alam niyo bang dumaan lang sa feed ko to at sobrang natakam ako.
kaya
Kaya ayan, pinuntahan na natin para malaman kung worth it bang matry.
sobrang
Sobrang dami nilang choices ng desserts dito guys, grabe. Yung tipong mahihirapan talaga kayong pumili.
yung
At dito pa kayo magugulat guys, magwa one year pa lang sila nitong November. Pero nang dahil sa sobrang pumatok ng mga desserts nila, kaya ayan may tatlong branches na sila agad. Ang average nga ng orders sa kanila sa isang araw, one hundred orders. At kapag ka may bulk orders naman daw sila, nakaka eight hundred to one thousand orders daw sila at sa isang araw lang yan guys. Ma-inspire ka lang din talaga dito sa mag-asawang owner.
dahil
Dahil kahit empleyado pa sila sa isang corporate company, nagsusumikapan pa rin nilang itaguyod itong business nila, o diba sobrang sipag.
pinag at
At hindi lang yun, nag-a-accept pa sila ng mga part-time student, lalo na yung mga sobrang nangangailangan para makaipon ng pang-tuition.
lalo
No wonder kaya sobrang binibless sila ngayon dahil marami rin silang natutulungan.
no
Kaya soon mag-e-expand pa sila.
kaya
Abangan niyo yung magiging branches pa nila sa ibang lugar. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
kaya lugar. Guys, nakahanap tayo ng sobrang solid na mga dessert. Tingnan nyo naman, itsura pa lang talagang matatakam ka na. Sa sobrang ang gaganda ng itsura niya, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Pero dito tayo sa pinaka-colorful. So ito yung tinatawag nilang Silvanas. Meron silang dalawang klase. Ito yung Silvanas Sandwich. Ito naman yung Silvanas Gems. So ang mga flavors niya, ito yung butternut, buttermilk, graham, red velvet, matcha, ube, chocolate. Mm. Ang kulit ng lasa niya. Kasi alam niyo yung Silvanas, di ba? Tapos, yung flavor ng donut na butternut, pinagsama. Sarap ah. Mm. May texture kasi ang Silvanas pag kinagat niyo eh. May pagka-crunchy, tas creamy in the inside. Tapos masarap yung pagka-matcha niya. Pero light lang yung pagka-matcha niya, hindi yung lasa mo yung pagkapait. Pero nandun yung lasa ng matcha. Sarap pa rin. <laughs> Gusto ko yung every bite, may tunog eh. Masarap din tong ube. Hindi strong yung lasa ng pagka-ube niya, pero nandun yung lasa. Etong ube nila, not too sweet. So, ito yung nakasanayan nating Silvanas. Ganito yung size. Pero dito, iba-ibang flavors. Ito yung red velvet nila. At ito naman yung graham. Mmm. Rinig mo yung tunog na yon? Yun ang Silvanas.
Itong graham flavor nila, saktong-sakto lang yung lasa niya. Kung ayaw mo ng too strong, too sweet, go for this graham. So yung graham kasi niya, walang lasa masyado. Yun yung nagpa-balance out nung tamis nung cream sa loob. Ito yung cinnamon nila. Pero may tatlong klaseng flavor sila dito. So ito yung cream cheese dark chocolate. Tapos meron pa sila yung original flavor tsaka yung caramel. So pag bibili kayo sa kanila dito guys, kasi syempre chinichill nila to or nasa ref, or depende pag bagong deliver, naka-display lang siya dito. So nasa sa inyo kung gusto nyong mainit na isa-serve kasi meron din silang dine-in dito. At ang kinagandahan nito guys, yung mismong box na ginagamit nila, microwavable. Diretso na, hindi mo na kailangan siya i-transfer. Mm. Mm. Ang sarap nito. Mm. Ang sarap nito. Wow. Yung lambot ng tinapay, tapos yung pagiging creamy ng cream cheese, pinagsama pa ng dark chocolate. Grabe, ang sarap ng combination. Yung dark chocolate niya, not too bitter. Saktong-sakto lang. Parang siya yung nagbibigay kung bakit hindi sobrang tamis nitong cinnamon nila. Mm. Mm. Sa sobrang ginalingan nila dito <laughs> guys, ultimo cream puff meron sila dito at hindi lang isang flavor, assorted flavor pa. Oreo, matcha, Al Capone, Biscoff, caramel, and Belgian. So gaya ng sabi ko sa inyo guys, pwede kayo magpa-reheat dito. Kaya kung mapapansin nyo, sa sobrang lambot niya, lumulubog yung kamay mo. Mm. Oh wow. Oh wow, ang sarap. <laughs> Ang sarap. Yung matcha nito, nandito yung konting pait. Matchang-matcha yung lasa niya. At ang sarap ng cream sa loob. Ang lambot pa ng pinaka tinapay. Mm. Grabe. Panalo to. Kung panalo na yung cinnamon kanina, mas naging panalo to. So, ito naman yung Al Capone flavor. Mm. Sa sobrang hindi tinipid guys, talagang tutulo siya ng tutulo. Ngayon, didilaan mo na lang yung mga nalaglag. Siyempre, manghihinayang ka eh. Kasi sa sarap niya eh. My God. Ang sarap nitong cream puff nila. Hindi ako mapapahiya pag tinry nyo to. Basta don't forget, huwag nyo kakainin ng hindi mainit ah. The best. Pag kinain nyo ng bagong init. Grabe. Hindi ako mapapahiya. Swear. Yung lasa niya, yung level ng lasa niya, para kang nasa ibang bansa. So guys, ito naman yung tinatawag nilang cream cake cup. So cream cake siya in a cup.
Mm. Cake na cake yung lasa niya. Matamis, pero gano'n naman talaga ang cake eh, di ba? Matamis yung cream, pero yung nagbabalance out sa kanya yung pinaka-chiffon. Perfect to sa may mga event or yung mga kids party or yung mga gusto niya lang mamigay. Pwedeng ibigay na individual. Pwedeng i-take home. Kasi syempre pag cake na nasa box, slice mo, sa plate mo lang ilalagay. Ito, pwede pa iuwi. Good idea. Sa kanilang dalawa, mas gusto ko tong ube. Mas light lang yung pagkatamis niya versus dito sa strawberry. Pero parehas silang ibang atake. Parehas cute. Actually, may mango flavor pa to eh. Hindi na lang natin na-try. So, nasa cake na tayo, guys. Ito yung frozen cake nila na avocado flavor. Wow! Mm. Mm. Ang sarap. Totoong avocado yung lasa niya. Alam mong hindi syrup, alam mong hindi powder yung ginamit. Lasa mo yung totoong pagka-avocado niya. May kasama siyang graham. Mm. Mm. Parang ice cream. So, ito naman yung mga baked cheesecake nila, guys. Actually, ang dami nilang flavors talaga dito. Mahihirapan kayong pumili. So, ito yung kinuha natin, strawberry cheesecake, mango cheesecake, tapos KitKat cheesecake. Guys, hindi pa tayo nagtatapos doon. Kasi sa mga health conscious, ayaw ng sobrang tamis or nagda-diet, meron din silang keto-friendly. Ito yung tinatawag nila na chocolate nama truffle. Uso to dati. Meron sila. Then ito naman yung mga assorted mini brownies nila. Ang cute, bite size talaga. At hindi nyo kailangan mag-worry sa kanila dito, guys. Kasi lahat ng dessert nila dito, mini-make sure nila na lahat dito less sugar. So kung halimbawa sa iba kayo kumain, yung normal sugar doon, dito mini-make sure nila lahat less sugar.